Ang magandang dalaga na si Katie ay nagpaalam sa kanyang ina na magpapahinga muna siya ng isang taon bago pumasok sa kolehiyo. Giit niya ay kailangan muna niyang pag-isipan kung ano talaga ang kukunin niyang kurso. Kinabukasan, kinausap ng guidance counselor si Katie tungkol sa plano nitong hindi muna magkolehiyo. Iminungkahi niya na magsulat si Katie ng isang journal o blog upang masuri niya ang sarili at magkaroon siya ng kalinawan. Sa isip ni Katie ay hindi yun makatutulong, ngunit gayunpaman, sinimulan niyang mag-blog. Sa kanyang blog, inihayag ni Katie ang isang sikreto, ang dahilan kung bakit gusto niyang magpahinga ng isang taon. At ang dahilan ay para makapaglaan siya ng mas maraming oras kasama ang nakakatanda niyang kapitbahay na si Dan. Si Dan ay may kasintahan habang si Katie naman ay may boyfriend, at alam nilang dalawa iyon. Ginugugol nila ang kanilang mga araw sa panunood lamang ng mga pelikula at pagroromansa. Nagtuturo si Dan ng film studies sa isang pampublikong paaralan, at isang gabi, sinabi niya kay Katie na lilipat siya ng bahay malapit sa paaralan. Nagalit si Katie dahil lalayo na ito sa kanya, ngunit tiniyak sa kanya ni Dan na magkikita pa rin sila. Kinabukasan, sinabi ni Katie sa kanyang ina na nagsimula na siyang mag-blog, ngunit hindi niya ibinunyag ang website para walang makaalam sa kanyang mga lihim. Dumating ang boyfriend ng kanyang ina na si Mark, at tinanong si Katie kung buong araw na naman ba itong manunood ng T V. Giit ng dalaga ay maghahanap siya ng trabahong malaki ang sahod. Sinabi sa kanya ni Mark na mahirap makahanap ngayon, ngunit giit ng determinadong dalaga ay huwag siyang maliitin. Ginugol ni Katie ang buong araw sa paghahanap ng trabaho hanggang sa mapunta siya sa bookshop ng isang matandang lalaki na nagngangalang Glenn. Dahil sa pagiging masigasig nito ay agad siyang kinuha ng matanda. Humanga ang ina ni Katie dahil nakuha kaagad nito ang trabaho, ngunit nagdududa si Mark at sinabing marahil ay tinanggap siya ng matandang lalaki dahil may iba itong motibo. Dahil sa inis ay tumungo si Katie sa kanyang silid at nagsimulang mag-blog. Ilang sandali pa ay pumasok ang kanyang nobyo na si Rory at agad silang nagsibakan. Kinabukasan, pumunta si Katie sa bahay ni Dan, ngunit umalis na ito nang walang paalam. Para makita siya ay kailangan ni Katie ng kotse, kaya pumunta siya sa kanyang ama na si Doug, at hiniling rito na tuparin ang kanyang pangakong bibilhan siya ng kotse pagkatapos ng graduation. Sagot naman ni Doug ay hindi tinupad ni Katie ang kanyang pangako na mananatili siya na isang inosenteng anghel, ibang-iba sa kung ano siya ngayon. Pag-uwi ay nakatanggap si Katie ng voice message mula sa isang nagngangalang Joel na minsang nag-tutor sa kanya sa math. Tinanong ng lalaki kung maaari ba siyang makipagkita sa kanya, ngunit hindi ito pinansin ni Katie. Dumating ang rich kid niyang best friend na si Jade mula sa bakasyon, at ginugol ng dalawa ang kanilang buong araw sa paninigarilyo sa sementeryo at sa pagparty magdamag. Tinignan ni Katie ang kanyang blog na mayroon na ngayong mahigit fourteen thousand visitors, at masaya siya dahil marami ang nagkaka-interes sa kanyang kwento. Isang araw ay sinabihan siya ng kanyang ina na kailangan niyang ihinto ang trabaho sa bookstore. Pina-background check pala ni Mark si Glenn at nalaman niya na ang amo ni Katie ay isang sex offender. Para hindi masaktan ang damdamin ng matanda ay tinawag siya ni Katie at nagsinungaling ito na may nakuha siyang trabaho sa isang law firm. Dahil walang dan, walang sasakyan, at walang trabaho, ay labis na nalungkot si Katie. Hanggang isang araw ay may tumawag sa kanya at nag-offer ng trabaho bilang babysitter.
Sinabi niya kaagad sa ina na mayroon na siyang bagong trabaho at papahiramin pa siya ng kotse ng kanyang amo. Kinabukasan ay pumunta si Katie sa bahay ng kanyang boss at nakilala niya ang asawa nitong si Margaret. Bagamat wala siyang karanasan sa pag-aalaga ng bata ay tinanggap pa rin ni Katie ang trabaho. Isang araw ay dumating ang kanyang amo na si Paul mula sa isang business trip. Si Paul pala ang nag-interview kay Katie noon para sa college at nang malaman niyang hindi tinuloy ng dalaga ay tinawagan niya ito para maging babysitter. Ibinigay ni Margaret kay Katie ang kanyang sweldo para maaga itong makaalis at masimulan na ng mag-asawa ang sibakan. Isang buwan na ang nakalipas at hindi pa rin tumatawag si Dan kay Katie, dahilan para madepress ang dalaga. Bigla siyang nakatanggap ng tawag, pero galing ulit kay Joel, kaya ibinaba niya ito. Sa wakas ay naisipan na rin niyang labagin ang kanilang rules, at tinawagan niya si Dan. Sumagot si Dan ngunit tila hindi siya masaya na marinig ang dalaga. Nakiusap si Katie na makita siyang muli at sinabing gagawin niya ang lahat para mapasaya siya. Dahil dito ay pumayag din ang nonchalant na si Dan na makipagkita sa kanya. Pumunta si Katie sa bahay ng lalaki at agad silang nagsibakan ng walang proteksyon. Sinabihan niya si Dan na hiwalayan ang kanyang girlfriend para sila na ang magsama, ngunit nag-aalangan si Kuya dahil sa edad ni Katie. Sinabi ng dalaga na maaari nilang ilihim ito sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Nang maglaon ay inamin ni Dan na engaged na siya sa kanyang girlfriend at napagtanto ni Katie na ang dahilan ng paglipat ni Dan ay para makasama nito ang kanyang fiancé. Umuwi ang dalaga na wasak ang puso at pagdating sa bahay ay nakita niyang naghihintay sa kanya ang kasintahan. Nang tanungin kung bakit siya umiiyak ay tumakbo si Katie sa kanyang kwarto. Sinundan siya ni Rory at nang galit siyang tinanong kung ano ang nangyari ay ipinagtapat ni Katie na nagpaararo siya sa iba. Nagalit si Rory at nang sasampalin niya si Katie ay agad siyang sinipa ng dalaga. Pumasok si Mark upang iligtas si Katie at pinalayas niya si Dan sa bahay. Ilang araw na nalungkot si Katie, ngunit sa kanyang blog ay umaasa pa rin siya na may magandang mangyayari sa kanyang buhay. Nagpa-Christmas Eve party si Paul at kanyang misis sa kanilang bahay. Kumuha ng yelo si Katie at hindi sinasadyang nahawakan niya ang kamay ng amo niyang si Paul. Nagbiro si Paul na baka maghinala ang kanyang asawa sa kanila, ngunit pareho silang nagkibit-balikat. Sa bahay, ang dating malungkot na si Katie ay tila nakangiti na ngayon. Kalaunan ay nakatanggap siya ng isa pang voice message mula kay Joel at nagsimula na siyang maging curious sa kanya. Kinabukasan, nakipag-exchange gift si Katie sa kanyang ama at kasintahan nito. Binigyan siya ni Doug ng card at ikinuwento niya ang araw na pinalayas siya ng ina ni Katie sa kanilang bahay sa araw ng Pasko. Giit niya ay kumapit ng husto si Katie sa kanyang paa at nagsisisigaw, ngunit tugon ni Katie ay hindi niya ito maalala. Mag-isang pinalipas ni Katie ang Pasko sa kanyang silid nang biglang pumasok ang kanyang ina at si Mark upang sabihin na sila ay ikakasal na. Dumagdag ito sa kanyang kalungkutan kaya tinawagan niya si Rory at hiniling na e-comfort siya. Gayunpaman, ipinagtapat ni Rory na dati pang may nangyayari sa kanila ng best friend ni Katie na si Jade. Nakatanggap si Katie ng isang text message mula kay Joel at sa wakas ay nagpasya siyang makipagkita dito. Ikinuwento ni Joel ang tungkol sa pagtatangka niya dating wakasan ang sariling buhay at gusto niyang makausap si Katie dahil nagkaroon din ito ng depresyon noong bata pa siya. Isang tawag sa telepono ang gumising kay Katie sa kalagitnaan ng gabi.
Ito ay mula sa kasintahan ng kanyang ama at ipinaalam nito sa kanya ang masamang balita. Sa ospital ay nalaman ni Katie na si Doug ay bumagsak at nagdusa ng brain hemorrhage. Pagkalipas ng ilang araw ay binawian din ng buhay si Doug, at sa kanyang libing, lumuluha si Katie habang ikinukwento ang hindi pangkaraniwang alaala kasama ang kanyang ama. Si Margaret ay bumalik sa pagtatrabaho kaya ang naiwan na lamang sa bahay ay si Katie, ang sanggol, at si Paul na umuuwi tuwing tanghalian. Pinag-usapan nila ang pagkamatay ng ama ni Katie, at ang dalaga ay nabighani sa karunungan ng kanyang amo. Bago umalis ay binigay ni Paul kay Katie ang kanyang sweldo at isang sulat tungkol sa mga realidad ng buhay. Ipinakita ito ni Katie kay Joel at giit ng kaibigan na gusto lamang ni Paul maka-score sa kanya. Pinabulaanan ito ng dalaga dahil giit niya ay may magandang asawa ang kanyang amo. Tinawag ni Joel si Katie na kaladkarin at tinanong niya ito kung dati ba siyang namolestya. Doon ay inamin ni Katie ang ginawa sa kanya ng kanilang kapitbahay noong siya ay anim na taong gulang pa lamang. Pinayuhan siya ni Joel na magpa-therapy, kaya sinabihan ni Katie ang kanyang ina at ipinadala siya nito kay Doctor Sherman. Ikinuwento ni Katie ang nangyari noong bata pa siya at sinabing ito marahil ang dahilan kung bakit siya naaakit sa mga matatandang lalaki. Sinabihan siya ng therapist na sulatan ng matandang kapitbahay na iyon bilang isang unang hakbang patungo sa kanyang paggaling. Nagkakaroon muli ng heart-to-heart talk sina Katie at Paul, at kalaunan ay binigyan siya ng amo ng isang kwintas bilang regalo sa Valentine's. Niyakap siya ni Katie upang magpasalamat, ngunit biglang nag-init ang kanilang mga katawan at nagsimula silang maglaplapan. Narinig nilang dumating si Margaret kaya mabilis silang huminto at umakto na parang walang nangyari. Maya-maya ay nakatanggap si Katie ng tawag mula kay Dan at sinabihan siyang pumunta dahil nag-out of town ang kanyang fiancé. Siya ay pumunta sa kanyang bahay at ang dalawa ay nagbakbakan na naman gaya ng dati. Ngunit nang ikinwento ni Katie ang tungkol kay Paul ay nagalit si Dan at sinabing may edad na ang kanyang amo at may asawa din iyon. Tinawag siya ni Katie na ipokrito at sa wakas ay tinapos na ni Dan ang kanilang relasyon at hiniling kay Katie na huwag na siyang tawagan. Kinabukasan ay pumasok si Katie sa trabaho at nang umalis si Margaret sa bahay ay sinimulan na nilang gawin ni Paul ang matagal na nilang inaasam na bakbakan. Kinansela ni Katie ang kanyang therapy sa pamamagitan ng pagpapadala ng fake na email kay Doctor Sherman gamit ang account ng kanyang ina. Binabaha ng mga galit na komento ang blog ng dalaga at marami sa kanila ang tinatawag siyang pokpok. Gayunpaman, hindi siya naaapektuhan dito. Nakatanggap si Katie ng voice message mula kay Joel kung saan tinatawag siyang walang puso dahil sa hindi pagsagot ng kanyang mga tawag kahit naging mabuting kaibigan naman ito sa kanya. Iginiit ni Joel na walang ibang lalaki maliban sa kanya ang makikipagkaibigan sa kanya nang walang inaasahang kapalit. Dito ay napaiyak na si Katie at ang masaklap pa ay nalaman niyang siya ay buntis pala. Pinuntahan niya ang kanyang ex at sinabi ang tungkol dito. Tinanong ni Rory kung ilan pang lalaki ang sumalisi bukod sa kanya at nang sumagot si Katie ng dalawa ay nangdiri ang kanyang ex at umalis. Nang maglaon ay tinawagan ni Katie si Joel, ngunit ang ina nito ang sumagot at sinabi sa kanya na sinubukan ulit ni Joel na kitilin ang kanyang buhay. Siya ay kasalukuyang nasa ospital, ngunit hindi pa siya maaaring dalawin ni Katie. Pumunta si Katie sa bahay ng kanyang ama at nang ibigay sa kanya ni Afrin ang mga lumang gamit ni Doug ay humikbi ng husto ang dalaga. Nalaman din niya na itinago ng ama ang lahat ng regalo at card na ibinigay ni Katie, isang bagay na hindi niya inaasahan mula sa kanyang lasinggero at tila walang pakialam na ama.
Isang araw ay ipinaalala ng kanyang ina ang tungkol sa appointment niya kay Doctor Sherman at nalito si Katie dahil ipinakansela na niya ito. Binati nina Margaret at Katie si Paul ng maligayang kaarawan, ngunit biglang umiyak ang sanggol kaya agad itong pinuntahan ng ina. Ginamit naman ng dalawang mapangalo niya ang pagkakataon na maglaplapan sa kusina. Binigyan ni Katie ng romantikong liham si Paul at pinasalamatan siya ng amo, ngunit pagkatapos ay pinunit din niya ito dahil sa takot na makita ito ng kanyang asawa. Nagsimulang makaramdam ng pananakit si Katie dahil sa kanyang pagbubuntis. Nagpasya siyang tawagan si Paul sa kalagitnaan ng gabi upang sabihin ang tungkol dito. Nagpanggap si Paul na nakikipag-usap sa kanyang katrabaho at agad niyang ibinaba ang tawag na ikinagalit ni Katie. Nakipagkita si Katie kay Doctor Sherman at humingi siya ng mga antidepressant. Gayunpaman, sinabi ng therapist na hindi niya ito kailangan dahil hindi naman siya depressed kundi nagdadalamhati lamang. Sa wakas ay sinunod ni Katie ang kanyang payo na sumulat ng liham sa matandang kapitbahay na nangmolestya sa kanya nung siya ay bata pa. Pagkatapos ay tumungo siya sa bookstore at sinabi kay Glenn ang totoong dahilan kung bakit siya huminto sa trabaho. Tinanong ni Glenn kung bakit siya bumalik at sinabi ni Katie na kailangan niya ang kanyang payo, ngunit kailangan muna niyang malaman kung bakit siya nahatulan dati bilang sex offender. Ikinuwento ng matanda ang gabi nung siya ay lasing na pumunta sa bahay ng isang pokpok. Pinapasok siya at inalok ng inumin at ilegal na droga. Wala na siyang ideya kung ano ang nangyari ng gabing iyon at nagising na lamang siya kinaumagahan sa kulungan. Tinanong ni Glenn ang dalaga kung ano ang problema nito at inamin sa kanya ni Katie na siya ay buntis. Plano niyang magpalaglag, ngunit siya ay natatakot. Pinayuhan siya ni Glenn na alagaan ang sanggol at huwag nang makipagkitang muli sa mga lalaki niya. Sinabi ni Katie na papalayasin siya ng kanyang ina kapag nalaman niya ito, kaya inialok sa kanya ng matanda ang bakanting silid sa itaas ng kanyang garahe. Bago umuwi ay pinasalamatan niya si Glenn sa tulong at payo nito. Pagdating sa bahay ay nakangiti ng muli si Katie dahil handa na siyang harapin ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Gayunpaman, nag-take over ang kanyang ina sa kanyang blog upang sabihin sa mga readers ni Katie ang tungkol sa isang masamang balita. Inihayag niya na ang tunay na pangalan ni Katie ay Amy. Pagkatapos i-post ni Amy ang kanyang huling blog ay nakatanggap siya ng isang tawag mula sa isang nakablock na numero at makalipas ang ilang minuto ay umalis ang dalaga at hindi na siya muling nakita o narinig ng ina. Humihingi ng tulong ang ina ni Amy sa mga readers para mahanap ang kinaroroonan ng kanyang anak na dalaga. Binago ni Katie ang kanyang pangalan at ilang detalye ng mga tao sa kanyang blog para hindi siya makilala. Tulad ni Dan, na sinabi niyang isang film professor ay nagtatrabaho lang pala sa isang video store. Ang tunay na pangalan naman ng kanyang best friend ay Noel at hindi talaga siya isang rich kid kundi isang homeless na addict. Tinanong ng investigador ang mag-asawang pinagtrabahuan ni Amy at itinanggi ni Paul na nagkaroon siya ng relasyon sa kanilang babysitter. Samantala, Roy ang tunay na pangalan ng matanda, at giit niya ay hindi na niya nakita si Amy pagkatapos ng gabing iyon. Napatanong ang ina ni Amy kung sino ang may gustong saktan ang kanyang anak. Ngunit matapos basahin ang mga mapupuot na komento sa blog, ay napagtanto niya na marahil ay silang lahat. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.